So, yan. Yan na po ang ating signage para po sa ating meat shop. Yan po ay ang Montero's Meat Shop. Parang apelyido ko to ah. Ito po yung ginagawa natin kasama.
Malapit na, malapit na.
Malapit na ba? Ilang years na lang? <laughs>
Kalahati.
Ito po yung labas ng ating shop mga tol, ano? Yan. Kasalukuyan nagpipintura po ang ating kasama. So, ito, dala natin yung mga gamit. Ito na yung materyales din natin. Ito na yung pinakaloob ng ating meat shop. Yan po siya kalawak. Yan. Yan. So, ito mga tol, kung sakali gustong mag-C R ang ating mga customer, meron din po tayo ditong C R. Yan, bagong gawa din po yan. Tsaka yung gilid niya, meron dito po nakalagay ang ating hugasan. Dito po yung entrance ng mga customer. Yan, pasok dito, dito po sa gilid. Doon po ilalagay natin yung ating meat showcase. So, pag dito naman, magkabilang side na yan. Ito pwesto ng ating mga show racks. Yan. Yan po ang ating gagawin ngayon. Yung mga ating mga viewers dyan, pwede po kayong umorder. Kahit malayo kayo, meron tayong mga riders na ilalagay dito. Para yung mga mommies at saka daddies na sobrang busy sa kanilang work, kaya sa mga kanilang mga anak, hindi nyo na kailangang uh, lumabas pa para mamalengke. Ang Montero's Meat Shop na po ang magdadala sa inyo dyan. Kung nyo lang ay mag-order dun sa number na ilalagay po namin dyan sa screen.